Hello mga idol, have a nice day mga idol. So part two mga idol, oops, ayaw ni sunda sa mga bata. So bawal ni sa mga bata mga idol. So atong ipadayon tong atong na uh, nasugdan nga unsaon pag-identify ang neutral ug ang live. Ang kani mga idol, akong i-share ninyo kanus-a ta pwede mohikap sa live wire or dili ta pwede mohikap. So mo ni siya mga idol, two fifty volts A C. Din mohikap ta dire. O, atong isaksak na dire ni reading gam o gamay. Di kay na siya kabot og fifty volts, meaning bisan nimo pa ning hikapon kining linya ha, di ka makurintihan. Basta di lang nimo dunganon ang duha og hikap. So ang pikas, oh, wala sag gamay ra kayo ang iyang irog. So meaning kaning duha ka uh, linya, oh, live na live. Duha ka linya pwede ra nimo hikapon, oh. Oh. Oh now. Pikas ug pikas. Pero ayaw nagduha hikapa ang duha kay makurintihan di ka. So atong check ko, no. Ah, check na to. Oh. Ah. Oh. Perting taas sa voltahe. Oh. two thirty volts. Oh, pwede, pero pwede ra na hikapon. Oh. Hikap ra na, pwede ra na hikapon. Basta ayaw hikapa ang duha ka linya. So, thank you for watching mga idol. So, sa mga bata, ayaw ninyo sunda. Okay, bye-bye. God bless.